Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers ng bawat bansa. Uy, pag nagustuhan mo yung mga three-digit lucky numbers na to, pwede mong kunin ito, uh, pwede mong tayaan. Kung binigay ko kunyari sa Japan, eh, nasa Pilipinas ka, okay lang yun. Okay, so eto na po ang mga three-digit lucky numbers. India, two one nine. Philippines, seven three four. Thailand, two two six. Taiwan, seven eight nine. Malaysia, nine three three. Dubai, two five six. Hong Kong, seven seven four. Singapore, three one zero. China, two eight five. Texas, zero zero nine. Israel, nine three seven. Las Vegas, one four eight. Alaska, three five zero. Saudi, one two three. Japan, seven eight four. Italy, six six five. Germany, nine three zero. Korea, two five one. Greece, eight four four. Canada, one zero six. Mexico, nine eight three. Australia, seven one two. New Zealand, seven six five. Ayan po mga kalaki, mga three-digit lucky numbers at pwede nyo po siyang i-rumble kung gusto nyo para marami kasing nababaligtad ng mga numero. Pagka nabaligtad yan at nakarumble ka, panalo pa rin po tayo. So, good luck mga kalaki. Ilaban mo na yan. Good luck at sana manalo ka ngayon.